Good evening, good evening, good evening guys. Today's video guys, ipeplex ko lang si Kenma at saka si Yachi ngayon. So ito, uh, ito po si Yachi namin. Ayan, napaka-cute. Kenma! Kenma, kumain ka na? Ba't hindi ka pa kumakain? Kumain ka na ba? Ha? Hindi ko alam kung ano pinagagawa ngayon nito. At uh, palaging antukin guys. Bakit kaya? So yun. At ayun, nagkukuha siya guys oh. So yun guys oh. <laughs> Nagutom si Yachi. Kanina ayaw kumain. Tinanong ko lang eh. Ayun ate. Ayan guys oh. Kapal ng likod niya oh. Lapad. Oh, oh lapad guys oh. Oh. Tingnan nyo guys oh. Mm. Tumataba na siya unlike dati. Uh, dito mga nakaraang buwan talagang ayan siya nangangayayat. So ngayon, ayan, okay okay na siya. Mm. Kenma. Ayan guys oh, grabe oh. Ang pogi naman ng ah. Kenma. <laughs> Ayan. Yan, may tinitignan na naman siya sa labas. Ayan guys, oh, pag nagsama talaga yung dalawa eh, grabe. Mas malaki pa si Yachi. Ayan. Ayan. Palambing-lambing muna. Ayun, lambing-lambing. Tignan nyo guys, oh. Si, si Yachi. Hmm. Hello, Yachi. Kamusta? Ba't ganyan ka maiga? Kita nyo guys, ang lapad ng tiyan, oh. Hmm. Ayan oh guys. Ang lapad ng tiyan, oh. Hmm. Ayan. So, yan, si Kenma pumwesto na sa kanyang lugar para dumungaw sa labas. At yun, hindi niya maalis guys yung pagtatawag pagka madaling araw. Kasi may tatlong pusa na ako guys nakikita dyan. Isang puting-puti, isang dilaw rin at saka isang itim. Ayan, so hindi ko alam kung ano yung lalaki doon sa tatlo. So ayan guys, uh, ganun talaga at hindi mo maalis sa kanila na palagi mo silang kinakausap tuwing uh, uh, umaga o kaya sa gabi. Kasi uh, parang namimiss ka rin nila na lagi mo dapat silang pinupuntahan. So yun, ganun talaga. Uh, pet lover ka kasi kaya kailangan mahal mo rin sila, di ba? Hanggang dito na lang guys at magandang gabi po sa inyo lahat. Bye bye po.